Hello, good morning guys! Share ko lang sa inyo ang update sa aking mini garden. So may ginawa na si Daddy dito na bahay-bahay para sa aming pipino. Ayan, may mga tali na siyang nilagay guys at saka kahoy kasi gumapang na ang aming pipino. So, ayan, gusto niya nang magkalat. <laughs> Kaya ito naman ang aming patula. So far, nakaakyat na siya. So, ayan. Hopefully, mamunga na sila ng marami. Ayan, parang may bulak na siya guys eh. So, ayan naman. Talagang hindi na mapipigilan ang kanilang paggapang. <laughs> Pag-akyat pala. Kaya kahapon, naglipat na ako ng aking sunflower. Dahil yung ibang pipino ko, nakapulupot na siya sa sunflower ko. Medyo nagkaano kasi, nagkadikit-dikit ang aming pagtanim dyan. So, ayan naman. Natutuwa naman kami sa aming okra kasi nakasurvive siya. Akala nga namin hindi na siya magsusurvive kasi nag-iiba ang kanyang dahon. Pero so far, nag-survive naman siya. At yung kangkong namin, ayan, gumapang na sa katabi. So, ayan. Ang kalamansi namin, patuloy pa rin pagdadahon. Nakakatuwa lang guys, pag uwi mo, galing sa trabaho, ayan, dito ka na nakatingin sa aking garden. No? Hindi mo na ako naakyat ng bahay kasi binibisita ko muna ang aking garden. So, excited na rin ako sa aking mga sunflower. Mataba na siya ngayon. Ano siya guys? Parang bahay-bahay lang. Pyramid ang ginawang bahay ni Daddy. Magkasalubong kasi yan, no? So, pero sa ilalim niyan, nandito yung aking talong na binigay ng aking kasamahan. Kaya lang, parang duda ako sa talong dahil hindi lumalaki. <laughs> Sana mag-survive rin ang aking talong. Ayan dyan sa gitna guys. Mga ilang weeks na yan, no? Hindi pa siya lumalaki. Sana makasurvive ka rin, talong. Para naman kumpleto na tayo. Kasi ang aking kalabasa at ampalaya, malalaki-laki na rin. Yung kalabasa ko, malaki na siya. Ang ampalaya kasi sibol lang. So hopefully, mag-survive ang ating talong dahil ang okra natin ay nakasurvive na, no? So, ganun rin pala, no? Pag nagga-garden ka, inaabangan mo kung makakasurvive yung mga tinatanim mo. Ayan, maraming salamat. Sana makasurvive kayo. Thank you for watching, guys. God bless.
Yung aking alugbati pala, nakapulupot na siya sa malunggay. <laughs> Ayan. Salamat!